Sa bahay, hindi sila, yung mga bata, hindi sila kumakain ng ano, yung manok na native. Kahit yung itlog noon, ayaw.
Masarap nga yun.
Sino mga bata sila?
Mga pamangkin niya.
Kaya kumakain ng gulay.
Masarap? Ay, kumakain.
Sarap nga yun.
Nasanay siguro sa mga ano.
Sinanay ng ina ah.
Sinanay mga hotdog, mga ganun ba?
Oo.
Itlog.
Ganyan ang pamangkin ko.
Prito, fried ba?
Yung bunso nga kapag kagulay, ang ulam, magpiprito ng sarili niyang itlog eh.
Mga pamangkin ko ganyan din.
Itlog kagad ang ano eh. Lutuin hotdog o di kaya yung molo balls ah.
Ganyan din ang pinakapanganay na pamangkin ko. Pinakaunang pamangkin ko ba? Sinanay ng nanay na hotdog, pansit canton. Ngayon, binata na ang ano,